Ang matagal ko nang gustong i-video ito, ay trabaho na to eh. <laughs> So yun na nga. Putang ina, mag-isa na lang ako ngayon. Dito, sa pinagtatrabaho ko, papakita ko sa inyo gaano kalupit. O, wapak. Ayan, mag-isa na lang ako. <laughs> Binabantay ako trabaho hanggang alas 3. So, sarado yung mall. Ewan ko ba't ganito yung schedule namin. <laughs> Papakita ko sa inyo, ha. Ako lang tao dito. So, hindi ko alam kung gusto na may-ari namin gawin kami security guard eh. <laughs> Ano to, oh. Wapak, si Kamote, mag-isa na lang. Oh. <laughs> So, anong oras na ngayon? Mag-aalas 2 na dito. So, 1:45. Time check, 1:37 na madaling araw. So, papakita ko sa inyo para malupit. Ito, babackcam natin, ha. So, yan. Eh, ba't nag-camera? <laughs> Wait. <laughs> Yan, mapapakita ko sa inyo yung gano'ng pilkupet ang duty namin. O, yan. Wala akong kasama siya. <laughs> Sarado ng kapitbahay namin. <laughs> Sarado na to. Nakawin ko kayo mga damit dito. <laughs> Ayan o, wala na kayong makikita tao dyan naglalakad. Hello? <laughs> Oh? Ang ina, bangis oh. Putangina, multo na lang bibili dito sa tindahan namin. <laughs> Sarado na yung Crocs. Oh, puta, baka may katilad yung Crocs ko dito sa bahay namin ah. Ayan oh. <laughs> Yan ang Max Intersports. Oh, talaga wala kayong makikita dyan oh. Talaga naghintay lang ako talaga ng alas 3. Pero ganito lang ako <laughs> ng alas 3. Gwardiya daw kami ng tindahan hanggang alas 3. Di ba ang epic? Ito ang tindahan namin oh. <laughs> Si Kamote lang ang tao. <laughs> Parang pabibili tayo. Hello? Kamote. Ano po bestseller dito? <laughs> Bestseller dito pag gantong oras, depende sa multo na papasok. <laughs> Time check, 1:50. Oh, malapit na akong umuwi. <laughs> Ay, ma'am, sir. Sinong multo bibili dito? <laughs> Putang ina. Ni isang naglalakad, wala eh. Putang ina, nakakabuwang na dito. <laughs> Dahil mag-uuwi na. Maglilinis na tayo. <laughs> 20 minutes na lang.
Oh, 2:21 na po. Sinarado ko na ang tindahan namin. Ayan. So makikita nyo, <laughs> wala talaga nabili. So maghintay na lang ako ng ang mga magandang 2:30 o 2:40. Yan, pwede na tayong umalis. Tambay-tambay lang muna tayo dito sa tindahan. Yan, ganyan lang. Pag 2:40 na kasi alas 3 pa yung pick up namin, tapos isang oras pa yung biyahe. <laughs> Ganun kalupit, alas 4 kami madaling araw makakauwi <laughs> sa aming bahay. So, ayun. <laughs> Balitaan ko na lang kayo. <laughs> Sige na, dyan na kayo. So, yan. <laughs> So, 2:40 ng madaling araw. Yan, 2:41 na. Nakita nyo, yan, 2:41. 2:41 AM. So, ako lang maghihintay dito sa labas. Hinintay ko yung transport. <laughs> So, alas 3 yung pick up. Tapos, alas 3, isang oras biyahe. Alas 4 na sa bahay na tayo. <laughs> Ganun lang ang buhay <laughs> namin dito sa OFW. So, ayan. So, dyan na kayo. Bye! <laughs>